Meron kang multifocal glioblastomas. Iyon ang dahilan kung bakit ka nahihilo at kung bakit ka nagsusuka. Mas malalaman ko pa to sa biopsy, pero yung mga tumor mo, medyo delikado.
Ganun ba?
Oo.
Yung biopsy ba, pwede mong gawin this weekend?
Hindi pwede. Pasensya na.
Ilang araw bang aabutin kapag nagpa-biopsy?
Siguro, mga isang linggo.
Masyadong matagal yon.
Ano yun?
Hindi pwede kung ganun.
Hindi ka magpapabiopsy?
Nagamit ko na kasi yung ibang leave ko. Hindi ako pwedeng umabsent ng isang linggo.
Di ba health muna bago trabaho?
Hindi ako sigurado. Hindi ako pwedeng mawala ng isang linggo eh.
Kung ganun, wag na natin gawin ang test. Isang taon pag nagpa-opera ka, 3 hanggang 4 na buwan pag hindi. Hindi rin magiging normal ang buhay mo sa loob ng isang taon. Pwede kang magka-hemiplegia, isang uri ng speech at cognitive disorder. Kung magpapabiopsy ka, delikado rin yon.
Delikado?
Oo.
Mamamatay ako?
Oo.
Ganun ba? Okay. <laughs> Pwede mong basahin yung report para sa schedule ng event, tapos i-email ko rin sa'yo yung report. Tulad ng napag-usapan, may agreement na tayo sa date para sa launch ng platform. Alam kong busy ka, pero kailangan mo ipadala sa amin sa susunod na buwan yung mga sinulat mo hanggang sa 70th episode.
Okay.
Alam kong busy ka sa day job mo, pero malapit na rin kasi yung event natin, kaya magtrabaho ka na mabuti, ha?
Sige. Basta, tatawag na lang ako.
Okay.
Tawagan mo rin ako tungkol sa sakit mo.
Okay. Mr. Jung, fighting. <laughs> Alam mo, para ka talagang totoong doktor. Salamat hindi na ako pumila sa MRI kanina.
Walang anuman yun. Totoong doktor naman ako eh.
Bye.
Sandali, Miss Tak. Fighting.
Okay. Fighting.
May I have your attention, please? Kailangan ng mga medical staff.